Bago pa magsimula ang araw para sa karamihan, gising ka na na may pusong mas mabilis ang tibok kaysa karaniwan. Sa labas, mahinahon pa ang paghinga ng lungsod, ngunit sa loob mo may isang bulong na hindi tumitigil. Hindi ka nagkataon lamang na narito. Ang sandaling ito ay isang kagyat na tawag, halos isang bulong mula sa langit, upang mamagitan para sa mga pinakamamahal mo bago sila tumapak palabas ng bahay. Ito ay isang banal at pribadong sandali kung saan hindi pa nasasakop ng ingay ng mundo ang espasyo at kung saan ang iyong boses na kasama ng pananampalataya ay maaaring bumuo ng isang hindi nakikitang pader sa kanilang paligid. Marahil walang nakakapansin, ngunit nakikita ng Diyos. Nakita niya ang mga tahimik na alalahanin na itinago mo sa iyong dibdib na tila mga babasaging kristal. Nakita niya kung paano ang iyong isipan, bago mo pa man buksan ang iyong mga mata, ay binabaybay na ang mga kalye na tatahakin ng iyong mga anak at apo ngayon. At bago ka sakupin ng takot, nais niyang ipaalala sa iyo ang isang bagay. Hindi ka nag-iisa sa gawaing ito. Nais niyang takpan sila ng kanyang kalasag ngayon. Hindi isang kalasag na itinatago sa isang sulok, kundi isang kalasag na inilaladlad sa kanila, na humihinga kasama nila at nananatili kahit wala ka sa malapit. Ang talata na gumagabay sa panalanging ito ay isang angkla para sa iyong puso. Ang anghel ng Panginoon ay nagkakampo sa paligid ng mga may takot sa Kanya at sila ay Kanyang ipinagtatanggol. Salmo 34:7. Hindi ito isang malayo o simbolikong larawan. Ito ay isang espiritual na katotohanan na nagiging aktibo sa sandaling binabanggit mo ang kanilang mga pangalan sa harap ng Diyos. Isipin mo, isang makalangit na kampo ang itinayo sa paligid nila, mapagbantay, patuloy, walang pahinga. Ang nakasalalay dito ay hindi lamang ang ligtas nilang pag-uwi sa pagtatapos ng araw, kundi pati na rin ang kanilang kapayapaan, pananampalataya at kinabukasan. Manatili ka rito sa sandaling ito. Huminga ng malalim at damhin kung paano ka binabalutan ng presensya ng Diyos sa katahimikan ng umagang ito. Marahil nararamdaman mo ang bigat ng maraming panalanging hindi nasagot ayon sa iyong kagustuhan, ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi sila narinig. Tinatandaan ng langit ang bawat salita, bawat luha, bawat buntong hininga na ibinibigay mo para sa kanila. Hindi karaniwang araw ang ngayon. Ngayon ay isang banal na pagkikita sa pagitan ng iyong pagmamahal at ng katapatan ng Diyos. May mga umaga na ang pagsikat ng araw ay hindi lamang nagdadala ng liwanag, kundi pati na rin ng isang tahimik na bigat na nananahan sa dibdib.
Bago pa man dumapo ang unang sinag sa bintana, gising ka na, nakikinig sa paghinga ng bahay at nararamdaman ang hindi nakikitang buhol na lumilitaw tuwing aalis na ang iyong mga anak o apo. Hindi ito walang batayang takot. Ito ay ang malalim na kamalayan na may mga landas na hindi mo matatahak kasama nila at nasa labas may mga anino na hindi nagpapahayag ng kanilang sarili. Ang pakiramdam ng pagkabalisa na banayad ngunit mapilit ay isang bagay na nakikita rin ng Diyos. Alam niya ang eksaktong sandali kung kailan naghahalo ang pag-ibig at pag-aalala at naghahanap ang puso ng kanlungan. Ang Salmo 121 Mantefato ay nagiging balsamo para sa umagang ito. Hindi siya matutulog na nagbabantay sa Israel. Ang Diyos ay hindi kumukurap, hindi nagagambala at hindi napapagod. Ang imahe ay makapangyarihan, isang walang hanggang tagapangalaga na nananatiling gising sa buong gabi, na patuloy na nagbabantay habang sinusubukan mong matulog. Hindi siya nakakaidlip kapag sinasara nila ang pinto. Hindi siya umaalis kapag napupuno ng ingay ang kalye. Sakop ng kanyang paningin ang hindi maaabot ng iyong mga mata at ang kanyang proteksyon ay umaabot sa mga sulok na hindi mo man lang naiisip. Sa sandaling ito, ilarawan sa isip ang kanilang mga mukha, ang kanilang mga kamay, ang kanilang mga hakbang na hindi pa nagagawa. Bigkasin ang kanilang mga pangalan, hindi nang nagmamadali, kundi ng dahan-dahan na dulot ng pag-ibig. Hayaan mong bumagsak sila mula sa iyong mga labi na parang mga buto sa lupa na may katiyakang bawat isa ay kukunin sa langit. Mayroong isang bagay na lubos na nakakapagpabago sa gawaing iyon. Ang pagbanggit ng pangalan ay pagkilala, pagyakap mula sa malayo, paglalatag ng isang hindi nakikitang balabal na marahil ay hindi nila nararamdaman, ngunit tatakip sa bawat minuto ng kanilang araw. Ang iyong panalangin, bagamat mukhang maliit sa harap ng napakalaking mundo, ay tulad ng isang ilaw na nakasindi sa gabi. Marahil ay hindi nito naiilawan ng buong daan, ngunit sapat na ang liwanag nito upang maging ligtas ang susunod na hakbang. Ang ilaw na iyon ay naglalakbay kung saan hindi ka maaaring pumunta, pumapasok sa mga lugar na hindi matatahak ng iyong mga paa at sumasama sa mga pag-uusap na hindi mo maririnig. At habang nagliliyab ang ilaw ng iyong pamamagitan, ang walang hanggang tagapangalaga ay nananatili sa tabi nila na tinitiyak na walang sulok na maiiwan sa labas ng kanyang pangangalaga. May mga proteksyon na nasisira sa paglipas ng panahon, mga kandado na lumuluwag, mga pader na nagkakaroon ng bitak, mga alarmang tumitigil sa pagtunog. Ang lahat ng gawa ng tao ay may hangganan, At iyon ang dahilan kung bakit naghahanap ang puso ng isang bagay na lampas sa kayang itayo ng mga kamay. Ang proteksyon ng Diyos ay hindi tumatanda, hindi nawawalan ng lakas at hindi kailangang palitan. Ito ay hindi nasisira, walang hanggan, tulad ng isang kalasag na nananatiling makintab dahil sa katapatan ng isa na humahawak nito. Hindi ito isang bagay na itinatago sa isang aparador o isang gamit na ginagamit lamang sa matitinding kaso. Ito ay isang buhay na presensya na gumagalaw kasama nila, na humihinga kasama nila, na umaayon sa ritmo ng kanilang araw nang hindi umaalis kahit isang sandali. Ang Salmo 121 ay nagpapahayag nito ng simple at matatag: Ang Panginoon ay iyong magiging tagapag-ingat. Ang Panginoon ay ang iyong anino sa iyong kanang kamay. Ang imahe ay matalik, isang anino na hindi humihiwalay, hindi nauuna o nahuhuli, na laging nananatili sa iyong tabi. Hindi mahalaga kung ang daan ay maliwanag o madilim, kung ito ay isang pamilyar na ruta o isang hindi tiyak na lupain, ang protektibong anino ng Diyos ay naroon, kasama sa bawat hakbang, nagpapahinahon sa bawat dagok, humaharang sa mga pana na hindi mo man lang makikita. Sa kaibuturan, nangangahulugan ito na hindi sila kailanman nag-iisa kahit isang segundo ng araw na ito. Bagamat pinalilibutan sila ng maraming tao, bagamat napupuno ng mga boses at mga hakbang ang mga kalye, may isang sagradong katahimikan na bumabalot sa kanila. Ang bulong ng banal na proteksyon. Ang hindi nakikitang kalasag na iyon ay hindi limitado sa pisikal. Saklaw nito ang mga iniisip, emosyon at mga desisyon. Pinoprotektahan nito ang kanilang kalooban mula sa mga salitang nakakasakit, pinapalakas ang kanilang espiritu sa harap ng pagdududa at binabantayan ang kanilang isipan kapag sinisikap na makapasok ng takot ng walang pahintulot. Isipin ang kalasag na iyon bilang isang karagdagang balat na hindi nakikita ngunit tumutugon sa bawat banta. Isang balabal na sinasala ang hindi dapat pumasok at nagpapahintulot na malayang makapasok ang lahat ng mabuti. Hindi ito isang malamig at malayo na pader, kundi isang yakap na gumagalaw. At habang nagtitiwala ka sa katotohanan ito, may isang bagay na nagiging magkakatugma sa loob mo. Ang katiyakan na kahit wala ka, sila ay nasa loob ng isang bilog na hindi matatawid ng sinuman ng walang pahintulot ng Diyos. Hindi laging inaanunsyo ang panganib sa pamamagitan ng mga sirena o nagpapakita sa pamamagitan ng mga mukhang nagbabanta. Maraming beses nagpapanggap ito bilang isang ordinaryong bagay, nagtatago sa karaniwan, nagkukubli sa mga tila inosenteng kilos. Ang tunay na panganib ay matatagpuan sa isang pag-uusap, na naghihiwalay sa isip mula sa kabutihan, sa isang masamang payo na tila makatwiran, sa isang imbitasyon na naglilihis sa puso mula sa kung ano ang matuwid. Hindi laging tungkol sa isang aksidente o isang nakikitang banta. Kung minsan ito ay isang binhi ng pagkalito na inihasik sa sandali ng kapabayaan. Ang Salmo 91:3 ay nagbibigay sa atin ng isang pangako na nagpapatibay sa gitna ng katotohanan ito. Ililigtas ka niya mula sa silo ng mangangaso at sa salot na naninira. Ang silo ay hindi isang direktang suntok. Ito ay isang tahimik na patibong, hindi nakikita ng hindi alerto. Ito ang sitwasyon na tila walang pinsala, ngunit sa kaibuturan ay naglalayong bitagin, pigilin, ilihis. Ang salot na naninira ay hindi laging isang pisikal na sakit. Maaari itong maging isang ideya na sumisira sa pananampalataya, isang impluensya na nagpapahina sa pag-asa, isang agos na nagtutulak palayo sa katotohanan. Kaya naman, bukod sa pisikal na proteksyon, dapat humiling ang puso ng pag-unawa. Ang kakayahang makakita ng lampas sa ibabaw upang makilala kung ano ang nagtatago sa likod ng malalambing na salita, upang matukoy ang landas na humahantong sa pagkawala kahit mukhang kaakit-akit. Ang pag-unawa ay tulad ng isang panloob na ilaw na kumikislap kapag mayroong hindi tama, at ang ilaw na iyon ay pinapakain ng panalangin, ng pang-araw-araw na koneksyon sa Diyos, at ng pagbibigay pansin sa kanyang boses. Isipin ang isang pastol na sa gitna ng ingay ng bukid ay sumisipol sa isang espesyal na paraan upang alertuhan ang kanyang mga tupa. Ang sipol na iyon ay natatangi, hindi mapagkakamalan, at nagiging sanhi upang lumayo sila sa panganib nang hindi man lang ito nakikita. Ganoon ang paggabay ng Diyos. Isang panloob na tawag na naglilihis mula sa mga nakakasamang landas. Isang banayad na panggigising na nagdidirekta sa ligtas kahit hindi natin naiintindihan ang dahilan. Sa pagdarasal para sa iyong mga anak at apo, humihiling ka na maging malinaw ang sipol na iyon para sa kanila, na mabilis na tumugon ang kanilang espiritu sa anumang anino na sumusubok lumapit na nagpapanggap na liwanag. May mga pangalan na kapag binibigkas ay nagpapalitaw ng isang agos ng mga alaala, damdamin at mga pagnanasa. Mga pangalan na nasa iyong mga labi bago mo pa man mahawakan ang kanilang mga kamay, na inulit mo sa mga sandali ng kagalakan at sa mga sandali ng paghihirap. Ang ilan sa kanila ay binabanggit mo ng may tahimik na luha dahil alam mo ang mga labanan na kanilang kinakaharap, ang mga hamon na hindi nila laging maibahagi at ang mga takot na marahil ay hindi nila alam kung paano ipahayag.
Sa kaibuturan ng iyong puso, alam mo na ang bawat isa sa mga pangalang iyon ay nagtataglay ng isang natatanging kwento at iyon ang dahilan kung bakit dinadala mo sila ng paulit-ulit sa trono ng Diyos. Ang pangako sa Jeremias 33:3 ay umalingawngaw ng may lakas. "Tumawag ka sa akin at sasagutin kita." Hindi ito isang malabo na imbitasyon. Ito ay isang garantiya na walang salitang binanggit sa panalangin ang nawawala sa kawalan. Sa tuwing ang kanilang mga pangalan ay umaakyat mula sa iyong mga labi patungo sa langit, tinatanggap ang mga ito bilang isang kayamanan at inaalagaan ng may kaselanan ng isa na mas mahal sila kaysa sa iyo. At sa tugon na ipinapangako niya, mayroong direksyon, may pangangalaga, may hindi nakikitang interbensyon na nagbabago sa hindi mo kayang abutin. Ang pagsulat ng kanilang mga pangalan at pagdarasal para sa bawat isa ay hindi lamang isang simbolikong gawain. Ito ay isang paraan ng pagguhit ng isang espiritual na bakod sa paligid nila. Ito ay tulad ng pagmarka sa hamba ng pinto ng dugo ng kordero sa panahon ni Moises, isang nakikitang paalala na ang buhay na iyon ay nasa ilalim ng banal na proteksyon. Ang bawat titik na isinulat ay nagiging isang tahimik na panawagan. Ang bawat guhit ay isang alingawngaw ng pananampalataya na nagpapahayag na hindi sila maglalakad ng walang proteksyon. Kapag ang kanilang mga pangalan ay nakasulat sa panalangin, ito ay tulad ng sila ay nakatala sa isang aklat na hindi mabubura o mababago ng kaaway. Ito ay isang gawain na nag-uugnay sa pisikal at espiritual, sa ginagawa ng iyong mga kamay at sa kinukumpirma ng langit. Sa gayon, kahit na sila ay lumakad sa mga landas na hindi mo alam, sila ay sasamahan ng isang buhay na talaan ng mapamagitan na pag-ibig na susundan sa kanila lampas sa iyong paningin, lampas sa iyong oras, lampas pa sa iyong sariling boses. May mga kwentong pampamilya na tila nauulit na parang isang alingawngaw na tumatagos sa mga henerasyon, mga siklo ng sakit, mga pagkakamali na namamana, mga sugat na hindi kailanman ganap na gumagaling. Kung minsan hindi sila nakikita, ngunit nararamdaman sa paraan ng pagtugon, sa mga takot na nagpapatuloy, sa mga katahimikan na ipinapasa bilang isang hindi kanais-nais na mana. Ito ay tulad ng isang ilog na sumusunod sa parehong landas, taon-taon, na nagdadala ng kung ano ang hindi na dapat umiral.
Gayunpaman, kapag pumasok ang pagpapala ng Diyos, ang takbo na iyon ay maaaring magbago magpakailanman. Pinapaalala sa atin ng Jeremias 32:20 ang pangakong ito. "At ilalagay ko ang aking takot sa kanilang mga puso upang hindi sila lumayo sa akin." Ang takot sa Panginoon ay hindi isang nakakaparalisang takot, kundi isang malalim na paggalang, isang pag-ibig na napakalaki kaya't iniiwasang lumayo sa Kanya. Kapag inilalagay ng Diyos ang banal na takot na ito sa puso ng iyong mga anak at apo, mayroong nagbabago mula sa ugat. Hindi ito isang mababaw o panandaliang pagbabago, kundi isang muling pag-ooryentasyon ng kaluluwa na sumisira sa mga lumang pattern at nagbubukas ng isang bagong landas. Ang pagpapahayag ng katotohanang ito sa kanila ay tulad ng pagbigkas ng isang utos na pumuputol sa mga hindi nakikitang kadena. Ito ay pagpapatunay na ang kanilang mga buhay ay hindi mamarkahan ng mga pagkakamali ng mga naunang henerasyon, kundi ng pananampalataya na bumabangon ngayon, na ang kanilang pagkakakilanlan ay hindi tutukuyin ng mga nakaraang sugat, kundi ng buhay na presensya ng Diyos sa kanilang paglalakbay. Ito ay ang pagtingin kung paano, kung saan dati ay may tuyot, ngayon ay umaagos ang malinis na tubig, kung paano nagbabago ang takbo ng ilog at nagdadala ng buhay sa mga lugar kung saan dati ay may tigang na kalungkutan. Kapag tinatakpan ng pagpapala ng Diyos ang isang pamilya, ang nakaraan ay wala ng kapangyarihang magdikta sa kinabukasan. Ang pagpapalang iyon ay hindi limitado sa isang sandali. Ito ay nagiging isang pamana, isang espiritual na pabango na bumabalot sa bawat henerasyon na darating. At habang ikaw ay nananalangin, habang binibigkas mo ang mga salitang ito ng may pananampalataya, maaari mong isipin ang ilog na gumagalaw, nagwawalis ng mga hindi na kailangan at nag-iiwan sa lugar nito ng isang bagong landas kung saan mamumunga ang mga bunga ng biyaya at katapatan ng Diyos. Ang panalangin ay hindi isang bulong na nawawala sa hangin. Hindi rin ito isang mahinang alingawngaw na halos hindi dumidikit sa langit. Ang panalangin, kapag isinilang mula sa pag-ibig at pananampalataya, ay nagiging isang pader na itinayo sa espiritual na mundo. Ito ay isang buhay na istruktura, gawa sa mga salita na hindi nawawala, kundi nananatiling nakatayo, lumalaban araw at gabi. Dito nakasandal ang mga mahal mo kahit hindi nila alam. At dahil dito ay may mga panganib na hindi kailanman makakarating sa kanila. Ipinahayag ito ng Isaiah 62:1 ng may lakas ng hindi matitinag na paninindigan. Alang-alang sa Sion ay hindi ako tatahimik. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nananahimik pagdating sa pagprotekta. Ang puso na nananalangin para sa kanyang mga anak at apo ay hindi nakakakilala ng kawalang interes. Ito ay isang pusong bumabangon na bumibigkas ng bawat salita na parang naglalagay ng bato sa ibabaw ng bato hanggang sa ang pader ay maging mataas at matatag. Ang ganitong uri ng panalangin ay hindi sumusuko sa pagkapagod o nababali sa pagkaantala. Alam nito na may labanan na nagaganap sa hindi nakikitang mundo. Ang pananalangin ng malakas, ng may autoridad, kahit na mag-isa ka sa iyong silid, ay higit pa sa isang gawain ng debosyon. Ito ay isang pagpapahayag sa espiritual na mundo. Ang iyong mga salita ay tumatawid sa mga hangganan na hindi kailanman matatahak ng iyong mga paa. Kung saan sinisikap ng kaaway na magbukas ng mga puwang, ang panalangin ay naglalagay ng mga saradong pinto. Kung saan pinaplano ang pinsala, ang panalangin ay naglaladlad ng mga depensa. Kung saan may pagkalito, ang panalangin ay nagtatatag ng kalinawan. Isipin ang isang kuta sa tuktok ng isang burol na may mga pader na lumalaban sa mga bagyo at pag-atake. Ganyan ang proteksyon na itinataas mo sa iyong boses. Hindi mahalaga kung ang hangin ay humahampas, kung ang gabi ay madilim, o kung ang lupain ay mahirap. Hangga't nakatayo ang pader, ang nasa loob ay nananatiling ligtas. Ang iyong boses, kapag nababalutan ng pananampalataya, ay nagiging hindi masisirang pader na iyon. At sa loob nito, ang iyong mga anak at apo ay maaaring lumakad sa ilalim ng kanlungan ng isang depensa na hindi kinakalawang, hindi bumabagsak, at hindi nakakalimutan. Ngayon, sa katahimikan na natitira pagkatapos ng bawat salitang binigkas, mayroong isang bagay na hindi nakikita ngunit nangyayari na. Habang nananalangin ka, iniladlad ng Diyos ang kanyang kalasag sa paligid ng iyong mga anak at apo. Hindi ito isang simbolikong kalasag o isang nakakaginhawang ideya. Ito ay isang espiritual na katotohanan na aktibo na, isang bakod na pumapalibot sa kanila at nagbabantay sa kanila mula sa hindi mo makontrol. Doon, kung saan hindi umaabot ang iyong mga kamay, ang kanyang presensya ay nakalatag bilang isang balabal ng liwanag. Ang ipinakita mo ngayon sa harap niya ay hindi nahulog sa isang walang malasakit na kawalan. Tinanggap ito ng may atensyon at pag-ibig.
Hindi mahalaga kung mahaba o maikli ang iyong mga salita, kung nanginginig ang iyong boses o kung ito ay mga bulong lamang. Ang bawat pantig ay naitala sa puso ng Diyos. Alam niya ang bigat ng iyong mga pasanin at ang tindi ng iyong pag-ibig, at iyon ang dahilan kung bakit siya tumutugon hindi lamang sa iyong hiniling, kundi pati na rin sa hindi mo maipahayag. Sa sandaling ito, hayaan mong mapuno ang iyong kalooban ng katiyakan. Hindi sila naglalakad ng nag-iisa. Hindi nila hinaharap ang araw ng walang kasama. Ang kamay na humubog sa kanila ay siya ring humahawak sa kanila, ang nagbubukas at nagsasara ng mga daan, ang naglilihis sa mga panganib na hindi nila malalaman na umiral. At sa bawat hakbang na kanilang gagawin, bagamat hindi sila sinusundan ng iyong mga mata, sila ay nasa ilalim ng pangangalaga ng isa na hindi kailanman natutulog. Gawin mong tatak sa iyong puso ang katotohanan ito. Ang iyong pamilya ay lumalakad sa ilalim ng pangangalaga ng Diyos. Nawa ang pagpapahayag na ito ay hindi lamang isang pagtatapos para sa sandaling ito, kundi ang parirala na sasamahan ng iyong paghinga sa buong araw. Dahil ang pag-ibig na namamagitan ay hindi humihinto at ang proteksyon na nagmumula sa itaas ay hindi napuputol. Ngayon, ang kapayapaan na iyong hinahanap ay dumating na, at kasama nito ang katiyakan na ang langit mismo ang nagbabantay sa mga pinakamamahal mo.